So ayan guys, mamamasyal muna tayo dito sa Kabukiran kasama yung aking mga pamangkin. Ayan. <laughs> Welcome to my vlog daw eh. Ayan. Andito tayo sa Pinyahan. Barangay Pinyahan siguro to. Uy! Manggukod ang kabaw oh. Manggukod ang kabaw. Dito tayo sa Kabukiran ng Lucena. Daming sagingan oh. Banana plantation. Ha? <laughs> Yeah. So andito tayo sa banana plantation guys. Ang daming banana. Ayan, <laughs> pamangkin ko, mahiyain ko no. Ay, nagtanim sila ng ano? Balinghoy. Tayo sa kabundukan ng Lucena City. Welcome! Mayroong bagong tanim na balinghoy. Daming banana dito ang tinanim nila guys. Maputik lang. So, dahan-dahan lang tayo. Pupunta kami sa tiyahin nila. Tiyahin ng mga pamangkin ko. Kapatid ng tatay nila. Meron pa palang ganito dito. Lapok. Perting lapuka. Ayan, bagong tanim na saging. Ala, si Akira! Aguroy, nabuslo na ta. Siguro andito na tayo. Bahay na nila to. Bahay na nila to? Andito na tayo sa bahay. Ayan. Tanim-tanim na gabi. Daming saging guys. Oh. Dami palang bahay dito. Marami palang bahay dito. Hello! Hi! Wow, ang tabang nga kalamansi guys. Oh. Oh, laki ng kung anong tawag dyan. Pabo. Ayan, may pabo. Marami palang bahay dito. So, andito na kami.
Puso ng saging. Sarap yung gulayin. May lubi-lubi. Lubi-lubi. May ganito pa pala talaga dito. Akala ko wala na. Namumunga pala yan guys. Oh, yung halaman na yan. May bunga oh. Kakaiba. Bunga or bulaklak. Ayan oh. Diba? Ayun, may mga tanim na pinya. Kaya pala siguro tinawag ito na pinyahan. Ayun oh. Daming bungang pinya guys. Ayan oh. Mayroong pinya. Ayan oh. Oh, Zeba. Sorbi tayo dito sa kapinyahan nila. Ayan, may pinya. Ayun, ang laki oh. Ayan oh. Ano ba? Diba? Ang halaman ito, oh. Namulaklak. Ayun, may bunga pa dun, oh, pinya. Diba?
Unsa man ni siya tao?
Andito ngayon tayo sa bagong gawang kubo para sa mga bisita. Bisita di ay char. O, diba? Napaka-presko dito. May kangkong, oh.
Ah.
Tanim na kangkong.
Tuloy ko sa
Aratilis.
Ah, Nag-kami na ba mo?
O, diba? Ang ganda ng kanilang bahay.
Mga ini, mga de ko ko.
Ang galing ng tsinelas mo. Oy, binibinta niya siguro yan.
Ay gibaligyan na nimo?
Mamaya, pagkatapos nito sa... Mamaya, ipakbayin ko siya.
Yan, pasyal tayo dito sa kanilang kwan, garden.
Ipahilot, ipahilot bisita.
Sangig, te! Sangig, no?
Oh.
Sangin gina, kumuha ka.
Wow!
Ito hini, yumaman.
Hmm, ang bango eh.
Ilan bang anak mo na? Isa lang?
Duha, oy.
Dua ba anak niya? Saan na lalaki lang?
Oo.
Sa lalaki isa
Isa.
Isang lalaki, isang babae.
Ano dito? Kasabay dito kami mag-asawa.
Maulan.
Nagtanong, nagtanong yung dalawa na sa anak. Oy, seryoso na.
Hi! Vlog! Atina!
Sana siya moagi nga rin.
Binagyo na ang mga person, guys. Ayan. Inulan na. Yan ang tricycle sasakyan namin. So, ayan yung aking mga pamangkin. <laughs> Mga <laughs> mga basang sisiw.
Hi guys, nabutan mi kuwan-uwan.
Oh, let's go. Nana, go inside. Nagpaampun-ampun ka.
Ibibigay ka na pang payong? Ay, kuya, yung payong mo.
Oh, sa kanila.
Salamat. Kuya, di na.
Tara na, tara na.
Sorry. Walang walang galang kung ba.
Salamat po. Okay.